Ayun mga gawiks, masayang hapon, no? At tayo nga dito ay marami tayong nakikita dito mga manok mga gawiks. Yan ngayon ay feeding time, binigyan sila ng mga pagkain, no? Ayan. <laughs> Mga pangsabong ang karamihan. Ayan mga gawiks, no? So dito sa may likuran mga gawiks, mayroon pa ditong marami. Ayan. Mga pangsabong. Yan ay ating laging nakikita at nagpapagising sa atin tuwing umaga. Ayan. So sundan lang natin dito mga gawiks. Mga feeding time, binigyan ng kanilang pagkain. Sa buong paligid mga gawiks, nandito ang lahat ng <laughs> mga manok na pangsabong. Ayan. Ngayon ay binibigyan ng kanilang supply na pagkain. Ayan na oh. So yan mga gawiks, oh. Dami. Dami, ayun pa oh, doon sa dulo. Ayan. Dito pa sa loob ng kulungan mga gawiks, mayroon pa yan. Ayan. So dito lang yan sila nakatambay, no. Dami. So doon pa banda mga gawiks, dito pa, ayan. Dami mga gawiks na mga pangsabong dito, no. Pero may isa doon talaga mga gawiks sa loob ng kulungan, nakakaiba. Babae. May balahibo yung kanyang paa. Tingnan natin mga gawiks yung may balahibo ang paa niya doon. <laughs> Kakaiba, kakaibang swerte yun. <laughs> Kakaibang swerte mga gawiks, tingnan natin. Ayun yung manok nila ditong may balahibo ang paa, no. Wala na ibang makakita niyan, may balahibo yung paa. So ito, ayan oh. Ayan mga gawiks, tingnan mo yung paa niya may balahibo. Yun oh. Ayan, dalawang paa niya tinubuan ng balahibo. Ayun oh. Kakaiba ang klase niya oh. <laughs> Ayan mga gawiks, may balahibo. Pababa, galing sa may bandang tuhod, pababa yung tumubo na balahibo. Ayan oh.